Mukhang nag-rescue sa baha ang motor ni Repa. Pagbukas mo ng kanyang makina, wala. Napakaraming tubig.
Oh my God! Wow!
Napakaganda ng kanyang speedometer. Para talagang FI. Pag sinusi mo, iilaw, liliwanag ang mukha mo.
What?
At ang kanyang sidecar, merong aquarium na pwede mong libangan. Lagay ka ng isda. Pag nagutom ka, kunin mo, kainin mo. Napakaganda ng kanyang starter. Pag apak mo ng preno, i-start ang motor mo. Ganyan ka-technology ang motor na ito.
Teknolohiya! Teknolohiya! Teknolohiya!
One eternity later.
Ng kanyang starter. At pagbukas mo, wala. May carbon ka. Kamot malala ang may-ari nito. At i-check natin ang kanyang loob. Ayan na. Sira na. Papalitan na. Bili na ng bago.
A few moments later.
At eto na ang ikakabit na starter niya. Bagong bago, mapapakamot ulo ang may-ari dahil sa mahalang presyo nito.
Po, dinala ko po.
2 hours later.
Naikabit na ang kanyang starter. Check natin. Kailangan mo munang apakan ng preno. Tapos push button mo. Hola!
Teknolohiya! Teknolohiya! Teknolohiya!
Gumagana na. Alright.
<laughs>